Ay, Hala, ikaw na dyan pag-asa na mo, Alison. Ikaw na dyan mag-asa. Alison. Alison! Pato! Pato! Alison! Si uy, son. ano mo liho? Kitchado. Hala, makiril. Tours na po siguro na soon. Hala, son. Hala, si na, hala, hala son. Hala, ka. loka ka. Hala. Ante, medyo yate. Hala, hala, makita na. Hala, makita na. Kita je susone, oh my Allah kada ko sun, mas dakko pa. Oi kada ko. Oh my god. Hina hina hina. hina hina. Oh my god. kada ko ka. Shadu ya ko. Hina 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 hina. Ada kontors, tapi ada kontors. Dalek teh, video teh.

Oh my God, huy, Sunny, ikaw na, Jud. Ikaw na, na Jud, Sunny. Huy, gahapon, hala. Mga... wait, picture Smil. lang tayo mo. sa Smil. smile. Uy, Smil. atubang sa dagat, atubang sa dagat. Ay, kadiri. Masin mambak, ti. Nag-video pa ni. Eh. And, two, three. Huy, ganina ba?